Hello guys! Kakain na naman ako uli. Ayan. Anong oras na ang kain ni Ambet? Ano ba to? Langka. Tingnan ko yung oras. 3, 2:50. 5 minutes to 3. Guys, oh, langka. May langka. Yung malaking langka. Yung triangle. Lutong Ilonggo. Okay. Buto-buto. Pata. Pata. Buto-buto. Laki, oh. Buto-buto. Buto-buto. Mahilig ang ano, ang balai ko sa mga ganito. Alam mo yan, yung meron pa siyang buto ng, ano ba yun? Alam niyo yung kadyos? Ito langka. Langka, milk. Nadurog na yung ano. Yung triangle na langka. Mahilig sila sa ganito. Kasi mga Ilonggo. Hindi ko alam kung Ilonggo sila o ano. Kalimutan ko. Kasi umuwi sila ng Iloilo. Iloilo ba yun? Hala. Kaya, parteng Visayas din kasi.
Binigyan ako, ma.
Ano yan? Kanino yan?
Papa Arnold, binigyan ako.
Halika na, kumain ka na. Huwag ka na alis-alis. Itong mga maliliit na buto. Yan, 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 yan. Yan. Kadyos. Meron kaming tanim na ganyan noon. Na, siyempre, salitang Ilonggo doon, kaya kadyos. Kadyos. Kinakain. Kinakain din namin yan, no, kahit hilaw, kahit na nasa puno siya. Magbabalat na lang ako ng ganun at kakainin ko. Dami nito.
Buto-buto nga. Merong buto. Sarap tong kadyos. Pag ako nagluto, walang ganito, walang para siyang ano, no? Nakadilata. Yung sa lata. Black beans, ano ba yun? Ah, gigantis. Gigantis yun, nakadilata. Ganun. Pero medyo yun, pahaba. Gigantis pala yun. Maliit na lata. Kulay black, red. Yun ang kulay niya. Ito yung longganisa ni Berber. Okay, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye.